Si Idol. Idol.
Idol.
Laki na gamay, idol.
Yun.
Hindi mo inulam yun, no?
Guno-guno.
Solid.
Kay ano? Unog. Sunga nga. Idol. Ha? Uy, tali.
Kunin sa gribon. Ah, pili sa paring Berto.
Ribon ba ribon?
Berto din. Pwede ka pili.
Talaga basta-basta na akong pare idol ba? Pare, pare idol.
Ay, pare.
Ini mo taga pare idol oh.
Diyan lang sa bitan pare.
Di ni mo tangtangon?
Hindi na, di mo tanggal.
Una-una agad yun ay kung ano yun. Yung pala naman na dito. Ang makina na yun.
Oh!
Lah. Timbol. Yun. Itong huli ko ngayon oh. Hindi ko na na-videohan at lubat ang camera ko. In charge ko muna. Itong huli ko ngayong umaga. Bali simula pag-ariba namin kanina hanggang alas nuwebe. Itong huli ko. Tukugin ko na. Ilagay ko na doon sa iluhan. Salamat at nakahuli tayo. Anim itong pulahan. Hindi na natin na video agad. Lubat ang camera. Charge ko muna kanina. Kakakuha ko lang ng battery. Sa latak-latak.
Ah. Aya, aya.
Haya. Ikaw, saan huli mo?
Aya, uy.
Haya. Ikaw nga isang ano na.
Hmm?
Ikaw nga isang utsintahan na.
Susitan lagayan.
Lagayan.
Alon.
Putla na ba?
Hmm?
Putla na.
Lang nga tayo. Yeah, dang tubig no.
Dili ma. Palitan ko ito ay.
Ha?
Palitan ko.
Ang pilitan mo. Oh, hindi sa buhay mo hapon no.
Ha?
Kunin sa buhay mo hapon.
Oh.
Kami ang kaon ako sa gapon sa Kutyo.
May bilin dito no?
Wala, bil, wala bilin daing. Sabaw lang. Uy, sila na, napay bilin pagkuhan mo?
Oh, sa kahiwa.
Sila kakaon na to.
Sa kahiwa.
Sabaw. Di ba ang luto ato kay Lamaw man? Kan? May lamaw pagkaluto ba?
Ha?
May lamaw pagkaluto. Saan ang grabe naman lataa? Buha na ba ba?
Ito huli natin kagabi.
Dalawang litro. Eh, plus.
Oh, oh, purman, purman. Walang problema, purman. Yung huli nila kagabi oh.
Ako, engineer oh, pangman.
Oo, engineer.
Sa kabila.
Kano na sila?
Kapor dito.
Ah,
Kapor.
Ay,
Purman.
Ah.
Hapdi lang ako, purman. Hapdi lang.
Sige, sige. Eh, ini after po na isa.
Hapdi lang ako.
After po na eh.
Dapat suot mo ito, purman. Oo. <laughs> Suot, purman yan.
Luto lang ako diyan. Unsa man eh. Ambag.
Ah.
Yaya, oy.
Oh. Negro, pipikat, ay dalawang negro.
Pula-pula gitu man pita kol.
Yang pipikat.
Isang pipikat.
Bungin.
Sibungin, bakla.
Bakla sa tumboy.
Oh, hindi na ko nga po magtuhugol.
Ah, bakla.
Sana sila?
Kuya, ano magbigay sa akin ah?
Tambakan huli.
Puro ba ko man? Ulam.
Ulag.
Ah, marami kang pakoy. Marami mga gandang kita. Sasabawin nga eh.
Pakoy ka ay.
Pakoy sasabawin.
Oo.
<laughs>
Larang ka kini sabaw, pakoy.
Kaya pa natin ito hindi mamimiwas. Tapos yung mga manghihingi doon, bibigyan natin ng pula. Tayo dito, magpakoy-pakoy lang. Diba? Yayaman tayo nito.
Wala pa tayo. Wala pa mga dalawang libo ito.
Kaibigan ano, si sabi mo wala kaibigan. Oh, may
Sana
Si Baltic.
Tuhugin ko dito mga ka-vlogger kung huli ko ngayong hapon. Ito, ito lang na huli ko. Sa latak. May nasibad. Sa undak kumain na naman. Gawa, gawa ko bukas ang undak. Palitan ko na yung aking mga ginawa dyan ah. Undak at luma. Okay. Masarap ito pang ihaw sa tabi. Pangalan nito. Ito yung panain. Saan eh? Ribbon. Ito ribbon. May pangalan yan. Pangalan tao. Ta, di ka talaga basta-basta. Chinese. Chinese chicken.
Umaga ko si pa.
Iba yan sa kanina umaga.
Oh, ito lang yung kaninang umaga. Itong hapon, wala na, hindi na ako nakadagdag. Ito lang, nadagdag ko, dalawang piraso. Ah, gulyan.
Ah, di ka na nakadagdag hapon. Ito yan umaga.
Umaga lang ito, oo.
Bakit ginagay si pare ko eh? Check sa itong, check sa itong kondita.
Hindi na nga na ano sa
Maming. Ha?
pangulam yan, oh.
Laglag isa. Giligid mo.
Yung.
Oh.
Yung. Kasali daw yung wala man hindi yan eh.
Yang ah.
Karon lang na hapon din.
Gabi mo man eh.
Gabi pa na.
Oo.
Babati ko, three oras na na.
Akong ko karo ganiha kinira mong duwa.
Ikalabanin ba?
Mats mats ta.
<laughs> Mats mats.
Mats mats lagi do.
Di, di nagla
Yan ka mo, pero mga to.
di, di naglalayo. <laughs>
Ito pa yan.
Doon, lalim.
Alaw, basta basta.
Tubigan na nato na.
Tani.
Siksikan na, may siksik na yan pare.
Hindi, siksikan ko yan.
Tubigan na nato, mapitpit na na. Sa ano yung yelo.
Uh, isang square.
Oh, sa square. Ayo pagka, pre, ayo ka sabi eh.
First blood.
Ito.
First blood. First blood.
Karoon na part na umaga na, oh. Aw hapon.
Ipon.
Gabi pod? Ah, tabla. <laughs> Ito. Si Idol. Idol.
Wah. Kailan pa yan? Ngayon yan? Ngayon umaga.
Gamay, idol.
Yun.
Ngayon umaga yan? Ha?
Hindi mo inulam yun, no?
Buno-buno.
Ito.
Solid.
Kailan ngayon lang hapon? Hapon. Ngayon umaga, bukod.
Kay ano? Unan.
Nakasama na yan, hapon na yan. Ayos na.
Buno.
Mahura nga sa private nga wala.
Kanino na? Bungkal.
Saddam Hussein, Nigruhan.
Ah.
Ito na ngayon, sa ilo. Nagbubungkal tol. Ah, di, hindi pa kami.
Pare ba? Ang tabangan.
Idol na ako. Hindi pa palibato
Kasi pre.
Regalo mo ano tol.
yung idol ba?
Bagyo, paliga, paregalo sa mga mabawang kilikili.
Ublong-ublong yun, idol.
Yun. Thank you pre.
Basta ang idol na ako ba?
Taiwan din na ilunimo.
Wala si Jen Jan, ini magap nasan pa?
Baka di na andaran yun at matagal yung andaran dito kanina bago nagbaba.
Wala pa dyan?
Oo.
Wala pa, lagi na uwi magap.
Maagap yun na uwi. Hindi yun naga... Alam mo naman yun na number one di yun na talawan.
Sinong kasama niyo kanina? Parang palubat pati yung cellphone na yun kanina.
Wala pa.
Sunga nga. Idol.
Ha?
Ah.
Uy, tali.
Eh. Kunin sa gribon. Ah, pili sa paring Berto.
Ribbon ba ribbon?
Berto din. Pwede ka pili.
Talaga basta-basta na akong pare idol ba? Pare, pare idol.
Ay, pare.
Ini mo taga pare idol oh.
Diyan lang sa bitan pare.
Ba?
Di ni mo tangtangon?
Di na, di mo tanggal.
Una-una agad yun ay kung ano yun.
Yung palagi na na dito.
Ang makina na yun talaga, singaw.
Laging first yun. Yeah, first the break.
Singaw ang makina na yun. Nasa gitchik, chik, chik, chik. Sila na, ah, stop.
Three.
Tsaka pati, hindi nalayo yung dito, dito lang ang ano na yun.
Wala pala, mali na siya pala. Hindi ba, hindi na nila makita. Eh!
Oh.
Oh!
Lah. Timbol. Yun.
Sanay-sanay ka pala magkamada ng isang bato ay.
Giginangin.
Giginangin lang pala yun.
Ano nga ang pangalan niyan?
Sura uh, bagis.
Labahita.
Oh, labahita.
Hmm? Ah. Sarap ito ko yung sa tabi. Mukbang mo doon sa tignuan. Ah, tignuan.
Tuhugin ko kaya ito.
Tuhugin mo yan.
Ang ulam. Tuhugin ko ba?
Ang ulam.
Six seven six.
Tapos ilagay ko lang dyan sa ano no.
Hmm. Ang ulam.
Kaya mo na eh, pagka. Dami eh.
Magbigay ka lang kunti doon sa pangulam. Marami naman nagbibigay. Huwag mong puruhin yan. Yung maliliit masyado, yung ganito oh. Bigay mo kay Kwelyo. Yung ganito.
Ito pala, oh, ito, ito.
Yung malalaking maming, tuhugin mo. Marami naman nagbibigay doon. Ha? Halo ito dito mga ka-vloggers, mayroon mga pirit. Yung maliliit na ano, yellow pin, yung mga tagkalating kilo. Tapos may mga tulinganin. May tangigi din oh. Ito ay galing ito sa ano, buyahan pa. Tapos yung bigay na malaki kay ano, akla. Isang linggo na tayo mahigit oh. Isang linggo na tayo mahigit. Oo. Kain na.
Kung ano, nagmalayo, nagkurog-kurog ng sibulan na ron.
Iris.
Baka may isda yan.
Baka kabirada ng bigo.
Birada yan ng kuwan. Bunguran.
Baka andyan din. Baka andyan din.
Wala, nasa palabo pa rin ka, pre.
Malamri na. Ang tuhan.
Hayop.
Kaya.
Palakabirada. Baka nakabirada. Hindi na sira. Gano'n lang. Nandyan talaga yan.
Madi.
Hmm.
Oh.
Payat, wala na pa ko yan, pinabawal pag wala. Bandera ng hapon.
Alin?
Ano?
Hmm.
Bawal.
Yan nga. Payat pala. Bandera ng hapon.
Hindi nga bawal.
Bandera hapon? Hmm.
Putang na yan.
Bawal talaga yan.
Baka ito, baka yung pasibad.
Makita pa magaling na ang kapit na nakain.
Ay, bigbo. Nakita na pala yung flashlight niya?
Oo, kayo. Yung kumakina.
Yung flashlight niya ba?
Yung yung nagkakikipot.
Sa flashlight na?
Maganda na lang ang kagat ng bakal na may maraming biwas. Pero sira na siya.
Paano makahanda kung nagkurog-kurog na?
Ilan ka?
<laughs> Ano ng kamot mo? Di na matali ang ba? <laughs> Nangahulog ng biwas pagtali.
Mga mahulog ng mga puting.
Ha? Yawa na no? Sumbi naman na naday sumbi pating dahil dili sa tao ng sumbi. Napagilay pating sumbi. Eh?
Ah, pumato. Nasiraan ka? Nasiraan ka? Ba't, ba't tagal mo? Malayo ang pinuntan mo? Ha? Singaw. Nagsagitsit.
Wala naman nasiraan ka. Hmm? Wala naman nasiraan ka ba?
Kaon?
Hmm?
Aba, baro. Kaya pala ikaw natagalan. Kaibigan, iya pala ang nagpabigat sa iyo.
Sana po dumog na. <laughs>
Kami nag-aalala na sa iyo ba?
Ayun na. Yeah. <laughs> Yeah.
Si kaibigan ay wala pa.
Sana po ng bugnaw na tubig. <laughs> Nana po ng bugnaw na tubig. Naibugnaw ka pre. <laughs>
Ko.
Pila ka adlaw di di ko pre.
Kaibigan, may sinasabi kaibigan aklalo.
Ba't ikaw di nag-aalala?
Alala, pero iba naman yung sinasabi niya.
Ano pala sabi ko? Sabi mo!
Pagka nga.
Ba't hindi mo sinasabi?
Ato ka pang kaibigan, wala akong kwentang kaibigan.
Ah.
Oo, oh, ano, kitawahan ka lang ni Kwan. Joke, joke, joke. Bakit ka nagagalit?